Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Kagaya ng sinabi mo, Hogo, usap-usapang isang engkantado itong aming malaginto. Pero wala pa ni isang nakakapagpatunay na totoo yon. At saka hindi ba't sinabi ko naman sa inyo kaninang habang maaga pa'y dakmain nyo na ang inyong panabong na yan. Pero hinayaan nyo. Kaya naman ay pasensyahan na tayo, ang sabi ni Itay Kano sa kanilang lima.
Tandaan mo ito, Kano! Kayong lahat! Hindi pa rito natatapos ang lahat. Hindi ako papayag na hindi kami makaganti sa inyong malagintong yan. Tayo na, mga pinsan!
Padabog na ang mga itong lumayas sa aming bakuran. Subalit, hihintayin ko ang araw na yun, Hogo, kung yun ang makapagbibigay ng aliw o saya sa inyo, sabi ni Itay.
May araw ka din, Kano! Tayong lahat!
Ang sinabing yon ni Mang Hugo sa aming lahat ay sinagot naman itong si Lolo Virgil at sinabi nitong,
Sige, gawin niyo kung ano man ang masamang binabalak niyo sa pamilyang ito at may kalalagyan kayo.
At anong ibig mong sabihin, ha, tanda?
Ang may pagtatakang sabi ni Mang Hugo kay Lolo Virgil.
Kung sa inyong pinagmulang probinsya ay nakaligtas kayo sa bagsik ng mga antingerong tumutugis sa mga katulad niyong mga aswang, pwes dito sa probinsyang ito ay dito na kayo mamamatay. Hindi ba't kabilang kayo sa mga lahing aswang na merong kakayahang itago ang inyong totoong anyo sa mga ordinaryong taong inyong nakakasalamuha? Hindi ba tama ako? Ha, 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 ha.
Nanlaki ang mga mata ng lima at naging banaag ng matinding pagtataka ang kanilang mga itsura nang marinig nilang sinabi yun sa kanila ni Lolo Pedro.
Ano bang mga kasinungalingan at mga imbentong kwento ang sinasabi mo, tanda? Huwag kang magsalita ng ganyan. Huwag na huwag kang magsasalita ng ganyan kung wala kang katibayan.
Ang inis na inis na pagkakasabi ni Mang Hugo kay Lolo Pedro.
Sa ngayon ay oo, wala pa. Pero Pag itinuloy niyo ang binabalak niyo sa pamilyang ito, ay meron na. At saka, huwag kayong magkunwaring hindi totoo ang mga sinasabi ko sa inyo. Dahil sa malayo pa man kayo'y, langhap ko na ang inyong mga totoong anyo. Ha, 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 ha.
Napaismid ang mga ito at pagkatapos ay nagpatuloy na ang mga itong naglakad palayo sa aming bakuran.
Malakas ang kutob kong may gagawin silang hindi maganda sa inyong pamilya, Kano. Pero huwag kang mag-alala, hindi-hindi kami makapapayag na gawin nila yon. Na gawin nila yon sa inyong pamilya.
Ang sabi ni Lolo Vergel kay Itay Kano o sa aming pamilya noon. Bakit niyo po nasabi yan, Lolo Vergel? Totoo bang?
Oo, Kano. Ramdam kong isang angkan o lahi sila ng mga aswang. Pero may alam akong paraan o solusyon upang hindi kayo kayang saktan ng mga yon.
Sa sinabing yun ni Lolo Vergel kay Itay Kano ay nagtaka kaming lahat noon kung ano ba ang paraang kanyang binabanggit na yon.
Itong aking tungkod, Kano, ang tungkod na noon ko pa minana sa aking mga magulang. Mabisang mabisa itong pantaboy sa mga masasamang nilalang, lalo na nga sa mga aswang, at nagkakabisa ito sa tuwing sasapit na ang gabi.
Sabi pang muli ni Lolo Vergel kay Itay, umaging sa aming lahat noon, bagay na labis-labis naming ikinamangha. Dahil sa yun pala ang nakatagong lihim o sikreto sa nasabing tungkod nito. Isa pala itong mahiwagang tungkod at hindi ordinaryong tungkod lamang, at dagdag pa ni Lolo Vergel kay Itay.
Sa oras na ikaw ay merong nararamdamang kakaiba sa inyong paligid o dito mismo sa labas ng inyong tahanan, lalo na sa tuwing sasapit na ang gabi, ay kinakailangan mo lang lumabas ng inyong bahay. Dala ang tungkod na ito. Tandaan mo, Kano. Tandaan mo, Kano. Ang mga aswang ay may kakayahang hindi kayang makita ng isang ordinaryong tao, lalong-lalo na sa gabi. Pero sa oras na nasa kamay mo ang tungkod na ito, ay makikita mo sila ng malinaw. Taliwas naman yon sa mga aswang dahil sa hindi kanila maaaring makita. May bisa ng sabulag ang sino mang taong may hawak ng tungkod na ito. At hindi lamang yon, ang higit na mas nakakamangha sa tungkod na ito dahil magkakaroon ka ng hindi pangkaraniwang kakayahan o lakas na wala sa isang ordinaryong tao. Ito ang tungkod, iho. Sa iyo ko muna ito ipagkakatiwala.
Nangangatal ang mga kamay ni Itay nang tinanggap niya ang tungkod na yon at mas lalo pa siyang nahiwaghaan dahil mabigat pala ang tungkod na yon at kamuntik-muntikan niya pa itong mabitawan. Panatag na ang loob naming lahat noon kung sakasakali manggambalain kami ng mga sinasabi ni Lolo Federo at Lolo Berhil na mga aswang ang mga taong yon. Ilang sandali pa'y nagpaalam na ang mga kaibigan ni Itay sa aming lahat na kinakailangan na nga nilang bumalik sa kani-kanilang tahanan at magkita-kita na lamang sila sa araw ng linggo para sa magaganap na bakbakan ng aming malaginto at ng panabong nila Mang Timoteo. Naging maayos nang muli ang lahat sa aming buhay noon, Sir Jess. Subalit may mga usap-usapan kami noon at mga balitang naririnig sa aming mga chismosong mga kalugar dahil ayon sa kanila ilan sa mga alagang mga hayop ng mga taong naninirahan sa kabilang bayan noon, lalong-lalo na nga sa mga liblib na lugar, ay nawawala ang mga alagang hayop ng mga ito at kung matatagpuan man ang mga ito ay wala ng buhay. Wakwak na ang tiyan ng mga ito na para bang pwersahang binuksan, nagkalasog-lasog na ang mga buto at nawawala na ang mga lamang loob at said ang mga dugo. Hindi matukoy ng mga tanod at maging ng mga kapulisan na naatasang imbestigahan ang kasalukuyang krimen o mga pangyayaring yon dahil sa malinis ang paligid kung saan natatagpuan ang mga nasabing mga patay na mga hayop at ang kaganapang katulad noon ayon sa mga osiseray, paulit-ulit pang nangyayari noon. At sa tuwing sasapit pa raw ang hating gabi ay may mga asong umaalulong sa kanilang lugar at ang problemang yon ay nasundan pa, Sir Jess, dahil sa isang lasenggerong taga-kabilang baryo noon ang natagpuan na lamang na wala ng buhay sa gilid ng daan. Naging karumaldumal ang kamatayan nito dahil sa ito'y nakitang katulad ng sinapit ng mga hayop ay wala na rin ang kanyang mga lamang loob at doon na nag-umpisang kumalat at pumutok ang mga usap-usapang may gumagalang aswang sa kabilang bayan noon kung saan ay nagkataon pang doon naninirahan ang magpipinsang mga dayuhang sabongerong sina Mang Hugo at ang takot sa lahat ng mga residente sa mga liblib na baryo sa kabilang bayan noon ay nakarating din sa aming lugar. Nag-alala at natakot ang mga tao na baka ang kasunod na lugar na magkakalat o magsasabog ng lagim ang mga aswang na yon ay sa aming mismong lugar o sa aming mismong bayan at ang problemang yon ay hindi kayang solusyonan ng mga kapulisan dahil sa hindi naniniwala ang mga ito sa mga nasabing nilalang na katulad ng mga aswang.
Samantalang kami noon ay panatag lang, lalong-lalo na nga si Itay Kano. Patuloy kami sa aming kinasanayang buhay sa araw-araw at yon ay ang mag-alaga ng aming bundok at magtanim ng mga gulay, magkopras, magtabas at iba pang mga gawain sa bundok. Maliban na lamang sa pag-uuling ng mga kahoy dahil sa ayaw ni Itay na pumutol ng mga kahoy, mas nanaisin pa nga daw niyang makitang puro puno ang nakatanim sa aming bundok dahil maaliwalas sa kanyang paningin ang mga ganoong luntiang kabundukan. Kidlat sa bilis ang pagpihit ng mga kamay ng orasan, ang paglubog at pagsikat ng araw at ang muling pagtilaok ni Malaginto ng napakatinis at matagal maupos. Nang sumapit na ang 2:00 ng madaling araw, ang mga sinyalis na may magaganap na sabong sa aming sabungan na nasa aming mismong baryo. At yun, Sir Jess, ay ang araw ng linggo. Maagang nagising si Itay at sinundan kaagad namin yon. Habang si Inay Estela ay abalang-abalang nagsasangag at nagpiprito ng isdang kanyang ibinabad sa tuyo, bawang, paminta at suka na siyang magsisilbing kaparis ng sinangag. Nakita naming ibinuka-buka ni Itay ang tigmagkabilang mga pakpak ni Malaginto kung saan ay makikita na itong nakahanda na sa kanyang magiging laban. Kasunod ay ginayumos ni Itay ang malakoronang palong ni Malaginto at muli niya itong kinakausap na para bang isang kaibigan. Pagtilaok naman ang siyang nagsisilbing pagsang-ayon sa kanyang mga sinabi kay Malaginto ang iginanti ni Malaginto kay Itay. Masasabi talagang iisa ang layunin o nagkakaisa ang dalawang sina Itay Kano at ang aming Malagintong panabong. Samahang bihira mong makita sa ibang mga sabongero. Pagpihit ng oras at pumatak na nga ang mga 8:00 ng umagay, kagaya ng mga nakaraang mga tagpo sa tuwing sasapit ang araw ng linggo at may laban ng aming Malagintoy, paisa-isa na ngang naglitawan sa labas ng aming nakasaradong pinto ang bakod ang mga kaibigan ni Itay. At naroon, Sir Jess, ang dalawang nakakabayong si Mang Gaston at si Mang Ambrosio. At pagkatapos nilang humigop ng masarap at mainit na kape, habang masaya nilang pinagmamasdan si Malagintoy, wala nang ang sinayang pang oras at pagkakataon kaming lahat noon dahil magkakasama na nga kaming pumuntang sabungan at iniwan o inihabili ni Lolo Berhil at ni Itay Kano kay Inay Estela ang kanyang mahiwagang pag-aaring tungkod at kung ano ang kanyang gagawin sa oras na merong mga kahina-hinalang mga taong pumunta sa aming tahanan.
Pagkarating namin sa aming mismong sabungay, bumungad kaagad sa aming paningin ang mga mamumusta, mga dayuhang mga magsasabong, at kung sino-sino pang mga taong hindi pamilyar sa aming paningin, at lahat sila'y sa iisang direksyon lang nakatingin, sa direksyon ng aming grupo. Lalo na nga, kay Tay Kanong nooy makikitang nakasuot ng malinis at mabangong kasuotan, nakasambalilong pabilog at hawak nito ng buong ingat at hinihimas ang aming mandirigmang si Malaginto. Ilang sandali pa'y nakita na nga naming papalapit na sa aming kinatatayuan ang apat na sina Mang Timoteo at may hawak itong isang sinyaladong ugis at wala itong ipinagkaiba sa ugis na panabong ni Lolo Pedro. Masasabi talagang isa itong mataas na uri ng panabong. Huwag na nating patagalin pa ang bakbakan ng ating mga panabong, Kano. Paano? Tayo na sa loob ng sabongan. Kanina pang naghihintay ang mga mamumusta sa magaganap na bakbakan ng ating mga panabong. Sumang-ayon naman kaagad kay Mang Timoteo si Itay Kano nang kanyang sabihin yon kay Itay. Paring Iko, tayo na sa loob ng sabungan. Sumunod kaagad ang magtataring si Mang Iko kay Itay at pumasok kaagad sila sa loob ng sabungan. Nagdulot kaagad ng nakabibinging sigawan sa paligid ng sabungan nang masaksihan ng lahat sa kung papaanong kinargahan na nga ni Mang Iko ng tari ang paanan ng aming malaginto. Ganoon din ang nooy makikitang ginagawa nitong si Mang Timoteo sa kanilang ugis na panabong. Subalit,
Sandali lamang! Ihinto niyo muna yung ginagawa niyong pagkakarga ng mga tari. Ha, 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 ha.
Lalong-lalo na ikaw, hoy. Ikaw na may kinakargahang tari sa paanan ng inyong ugis na yan, kung sino ka man. Dahil hindi ang ugis na yan ang nakatadhanang makakabangga ni Malaginto ngayong araw na ito, kundi itong aming biling na panabong. Di ba kano? Ha, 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 ha. Ang boses na nanggagaling sa mabahong bunganga ng nooy, nasa gilid ng sabungan o nasa labas ng ruweda, at nakikipagsiksikang si Mang Hugo at may hawak itong isang panabong na kung tawagin ay biling. Hindi lamang yon, meron na itong kargang tari at sa kanyang likuray makikita na ang mga asungot niyang mga pinsang mga aswang. Tumahimik ang lahat ng mga sandaling yon. Samantalang si Itay Kano ay nakita naming napakamot na ng kanyang ulo, lalo na't makikita nang nagpipilit nang pumasok sa loob ng sabungan ang nasabing asungot na si Mang Hugo. Nakangiting aso ito kung titingnan.
Timoteo at Agosto, may nais lang sana akong hilingin sa inyong dalawa. At sana ay maintindihan niyo ako. Ayoko kasi ng gulo. Sinagot naman siya nitong si Mang Timoteo at sinabi niyang, kung ang inaalala mo Kano ay ang gustong mangyari ng sabongirong tukmol na ito, ay wala kang magiging problema sa amin. Kano, pagbigyan natin siya sa kanyang hiling.
Ha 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 ha! Makinig kayong lahat. Kayong lahat na naririto sa sabungang ito. Nakikita niyo ba itong hawak kong panabong na isang biling? At marami na itong pinatay ng mga sinyaladong panabong. At ngayong mismong araw na ito ay masasaksihan ng inyong mga mata kung papaanong gugutay-gutayin ng kargang tari nitong aming panabong na ito, ang malagintong panabong na ito. Ha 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 ha.
Ang pasigaw na pagkakasabi ni Mang Hugo sa lahat ng mga tao sa paligid ng sabungan, kung saan ay makikita na itong palakad-lakad na sa gilid ng ruweda at ibinibida nito at iniaangat pa ang nooy nasa kanyang kamay na isang biling na panabong at makikita itong agresibong-agresibo, pulang-pula ang kanyang mga mata. Malaki ang kanyang katawan at mahaba ang kanyang mga paa.
Sus Maria Joseph, maraming beses na naming narinig ang katagang yan sa lahat ng mga sabongerong nagtangkang pabagsakin si Malaginto. Pero sa kawali lang din ang bagsak ng kanilang mga panabong. Ha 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 ha.
Ang pasigaw na pagkakasabi ng isang mamamustang nasa labas ng sabungan na siya namang sinundan kaagad ng iba pang mga mamamustang sumang-ayon sa kanyang mga sinabing yon. Kinabakasan naman ng matinding pagkairita ang itsura nitong si Mang Hugo at pagkatapos ay,
Ha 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 ha. Ganoon ba? Pwes, iba sa pagkakataong ito. At yun ay tinitiyak ko sa inyong lahat. Ha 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 ha.
Tama na yan, Hugo. Bakit hindi na lamang natin pagharapin ang ating mga panabong nang magkaalaman na tayo kung sino ba talaga ang mabibigo at uuwing luhaan ngayong araw na ito? Total pareho na ngayong makikitang may kargadang tari ang ating mga panabong. Pagkatapos na sabihin yon, ni Itay Kano ang mga katagang yon ay makikita nang papalabas na ng sabungan ang dalawang sina Mang Timoteo at si Mang Agosto. Iniwan nila sa loob ng sabungan sina Itay Kano, Mang Iko, Mang Hugo at ang sentensyador ng sabungan.
<laughs> Kung ganoon,
Bulungan mo na yung malagintong
panabong na hawak mo at magpaalam ka na sa kanya. Dahil mamaya ay magkakapira-piraso na ang katawan niyan at pagkatapos ay kakainin ko ng hilaw ang karne ng panabong mong yan. Wah, ha, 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 ha.
Mabilis namang sinunod ni Itay Kano ang utos na yon sa kanya ni Mang Hugo. Idinikit niya ang kanyang bibig sa tinga ni Malaginto at bumuka-buka ang kanyang bibig na para bang may sinasabi siya kay Malaginto. Pagkatapos ay tumilaok ng matinis si Malaginto na para bang siya'y sumasang-ayon sa mga sinabi sa kanya ni Itay. Pagkatapos ay binulungan ko na ang aking alagang si Malaginto, Hugo, at sinabi ko sa kanyang tapusin niya kaagad ang laban. Ha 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 ha. Bitawan na natin ang ating mga panabong, Hugo. At nasasayang lamang ang aking oras. Kumulubot ang balat sa noo nitong si Mang Hugo. Bago nito, marahang iniharap kay Malaginto ang kanyang biling na panabong. Ganoon din ang ginawa ni Itay sa aming Malaginto. Parehong gumanti ng pagtuka ang dalawang panabong. Kasunod ay inalis na kaagad nila ang mga kalubang nakapasak sa kani-kanilang mga kargadang tari. Pagkalapat na pagkalapat ng mga paa sa lupa ng dalawang panabong ay bumuelo kaagad, tumalon at lumipad. Papalapit ang nasabing biling ni Mang Hugo sa nooy nakatayong kalmadong kalmado at hindi nasisindak sa kanyang si Malaginto. Kumikintab ang talim ng tari ng aming alagang si Malaginto. Ganoon din ang kanyang mga gintong balahibo. At nang may ilang agwat na lamang sa aming Malaginto ang nasabing papasugod na biling ni Mang Hugoy, nasaksihan ng mga kaibigan ni Itay at ng lahat ng mga tao sa paligid ng sabungan sa kung papaanong bigla na lamang ibinuka ni Malaginto ang kanyang tigmagkabilang pakpak. Kasunod ay bahagya itong yumuko at umangat sa lupa ang kanyang dalawang mga paa. Bigla na lamang itong lumipad at sinalubong nito sa ere ang nasabing aataking panabong na biling ni Mang Hugo. Tatlong palo ang kanyang ipinagkaloob sa katawan ng biling. Sa lakas nooy, nangalat sa paligid ng sabungan ang mga balahibo ng nasabing biling kasabay ng kanyang paglayo sa aming Malaginto at nagmistula itong ibinalibag sa gilid ng ruweda. Banayad lamang ang pagbagsak ni Malaginto sa lupang sahig ng sabungan, kalmado. At hindi ito kababakasan ng matinding pagod. Brusko ito at talagang masasabi isa itong tunay na hari ng sabungan. Manghang-mangha ang lahat ng mga tao sa labas at paligid ng sabungan Sa aming alagang si Malagintong nooy, kanyang pinakikiramdaman ang nooy makikitang pagiwang-giwang na kung maglakad. Napanabong na isang piling, bagsak na at sumasayad pa sa lupa ang kanyang tingmagkabilang mga pakpak at higit sa lahat ay hinihingal na ito.
Anong klaseng panabong ba ito? Itong malagintong ito. Bakit ba? Pati ba naman ang aking pinakaiingatang mandirigmang biling ay nagawa niyang sugatan sa isang arangkada lamang? Hindi maaari ito.
Ang pabulong na pagkakasabi ng nooy, manghang-mangha na si Mang Hugo at binalot na ng matinding kaba at pag-aalala ang kanyang hitsura para sa kanyang panabong na nooy. Makikita na itong sunod-sunod ng pinapalo ng aming malaginto sa gilid ng ruweda at naglabasa na ang kanyang mga bituka sa kanyang katawan nang ito'y tinantanan ng aming malaginto. Pagkaangat ng sentensyador ng sabungan sa nasabing biling na yon ay siya namang pagluyloy ng kanyang ulo. Panalo si Malaginto at naging ugat yon nang bigla ang pagsigawan ng lahat ng mga tao sa paligid ng sabungan ng mga oras na yon.